Hi mga katukmol! Ayan, nandito tayo ngayon sa SM Mega Mall para sa pick up ng ating passport. Pupunta tayo ngayon sa Relitour Agency. Ngayon, sana pagpunta ko doon at binigay sa akin ng passport, sana naman is positive, di ba? Sana nabisahan ako. Kasi kahapon, before ako pumunta dito, eh tinawagan ako ng Relitour para pick upin na nga daw yung passport ko, okay na daw. Pero yung tanong ko yung okay, okay na ba kung may visa ba ako? Hindi naman nila sinabi. Pa-suspense sila masyado. Kasi nga, policy nila yung kailangan pumunta ka sa office at saka nila sasabihin kung nabisahan ka or hindi. Okay lang yun. Naiintindihan natin yun. Trabaho nila yun.
Pwede na!
So, sana lang, sana is positive, okay. Medyo nag-iisip din ako konti na baka sumablay or wag naman sana. Kasi marami kang makikita ngayon sa mga page ng Japan, maraming bumabagsak. Sa higpit ng Japan ngayon, eh talaga may bumabagsak. So, sayang naman yung pinagpaguran natin, di ba? Tsaka, syempre, isa to sa mga goal ko. Syempre, isa na rin to sa mga gusto ko talagang marating na bansa dahil magkikita na ulit kami ng tita ko sa mahabang panahon na hindi namin pagsasama at pagkikita. Nag-iisa at kaisa-isa kong tita. Yan. Siya lang ang tita ko. Wala na ako ibang tita. Nag-iisa lang siya na tita ko. So, ayun. Mahabang panahon. Almost 23 years yata na hindi kami nagkita ng tita ko na to. So, magkikita na ulit kami kung sakaling makarating ako ng Japan. Ayun, nung bata-bata pa tayo, nasubukan ko mag-apply ng Japan, pero natakot kasi ako, guys. Parang hindi ako pang Japan. Parang nandun yung kaba ko, nandun yung takot ko. So, hindi ko tinuloy. Pero si tita na yan, siguro mga 6 years ago, 7, 6 years ago, ganyan. Nasa bansang Hong Kong ako. Lagi ako pinapauwi niyan. Tapos sinasabi niya lagi sa akin, punta na ako ng Japan, tara dito sa Japan. Ayoko nga, ayoko nga, ayoko talaga. So, pero ngayon, ewan ko ba, ba't nag-decide ako na makarating ng Japan. Parang napapagod na kasi ako magtrabaho sa bansang Hong Kong kung saan ako galing, guys.
So, parang sabi ko, subukan ko nga pumunta ng Japan sa tita ko. Ayun. Eh, sana ma-approvean tayo at sana makapasok tayo ng bansang Japan. Excited na rin kasi ko na makasama at makita ang tita ko. Siyempre, yung aking kaibigan na si Leia, nandun din si Leia kasi. Pero medyo malayo siya, taga Nagoya siya. Ang tita ko is nasa Kagoshima. So, sabi nga nila, di ba, malayo man malapit din. Mararating mo pa rin o magkikita at magkikita pa rin kayo. Yun.
Pwede na!
Ayan guys, tara, samahan niyo ako, pupunta tayo ng Reli Tours. Malalaman natin yung result kung positive or negative, nabisahan ba ako or hindi. Okay guys, papanik ako papuntang taas. Doon ang agency nila sa taas, sa 5th floor. Yan, pupuntahan natin sila. Medyo hindi pa nga ako kumakain guys eh, pero usually naman kasi late akong kumain. Minsan di ako nakain, ganun. Kaya, ewan ko, hindi ko alam yung nararamdaman ko. Hindi naman ako kinakabahan or hindi naman, wala naman ako nararamdaman na ganun. Pero, ano, syempre parang kahapon kasi kausap ko sila, di pa nila sinabi kung, oh ma'am, okay na, positive, may visa ka na. Wala kasi silang ganun. Pero in fairness guys ha, ang Reli Tour is napakabilis nila maglabas ng visa. Lalo na't complete ang requirements mo. Ang bilis nila, 2 days lang, may visa ka na. Ako kasi, medyo kasi natagalan ako, gawa ng hindi ko naman sinunod yung mga utos nilang eto yung requirements mo, eto yung kukunin mo, hindi ko talaga sinunod. As in, eto yung kailangan, typewritten, typing ganito, hindi ko sila sinunod. As in, kung ano lang nasa utak ko, yun lang yung ginawa ko. Kaya, ayun, bumalik ako. After nung second, ano, balik ko, ang pagkakamali ko naman is, ano pa ba yung mga pagkakamali ko? Meron silang hiningin birth certificate ko from Marikina, pero si Marikina Municipal kasi is hindi na sila naglabas ng birth certificate ko gawa ng nabaha ng Ondoy ang munisipyo. So, wala na akong record sa munisipyo. Wala na kaming record sa munisipyo. Kaya ang record namin sa mga birth certificate o kahit anong certificate na meron ka is sa PSA na namin siya makukuha, hindi na sa munisipyo. So, ayan guys, ayan na ang Reli Tours. So, papasok muna ako sa loob. Wait nyo ako paglabas. Babalitaan ko kayo kung anong result ng aking visa. Negative or positive. Wait nyo lang ako guys ha. Medyo nakakahiya kasi dito kung dito tayo mag-iingay.
Ayan guys, lalabas na ulit tayo. So ayan, nakuha ko na yung passport ko guys. Daran! Positive. Nakapasa tayo kay Relitour or sa embassy ng Japan. Meron tayong Japan visa. So, ayun, kukuha na tayo ng ticket mamaya, daling araw para medyo mura-mura. Ayan, nakakatuwa, di ba? Isa ako sa mga mapapalad na nabigyan ng visa ng Japan. Kaya, ayan, uwi na tayo. So, paano? Magbo-booking na ako kasi hindi ko alam paano pasikot-sikot dito ng mga sakayan. Yan, nag-crave ako ng Jollibee, bili muna ako. Kaya thank you Lord, thank you God. Salamat po na maraming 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 salamat. Salamat kasi napagbigyan mo ko. Sana, sana dire-diretso na to. Thank you guys. Thank you for watching.
I surrender day by day. Yes, Lord, I trust, I believe you take care of me. And I will not fear. You hold my life. You are great, strong and kind. In your arms, I find my rest, my refuge, my peace.